Kumusta na? Long time no content. Naalala mo pa ba ako? Dalawang taon na rin na lumipas mula nang huli tayo nag-upload ng video. Pero ito pa rin, at ito pa rin ang channel mo, ang VoltsTV. Ito yung channel na finollow mo dahil interesado ka sa mga tutorial ko noon kung paano gumawa ng bintana gamit ang mga aluminum profile. Noong huling silip ko dito, two thousand five hundred subscribers pa lang tayo. Pero ngayon, four thousand plus na kayo at patuloy pang nadadagdagan. Kahit wala akong mga bagong upload, nandyan pa rin kayo. Kaya maraming salamat sa inyo na patuloy pa rin nanonood at sumusuporta. Pero nakakalungkot man sabihin, hindi na ako makakagawa ng mga content tungkol sa glass and aluminum. Iba na kasi ang linya ng trabaho ko ngayon. Pero hindi ibig sabihin wala ka nang matututunan dito. Gumawa ako ng paraan para maibahagi pa rin sa inyo ang mga bagong kaalaman at karanasan ko mula sa bagong trabaho ko dito sa Finland. Hindi lang sa trabaho, gusto ko rin ipakita sa inyo kung ano ang buhay dito sa Europe. Mga tanawin, kultura, at mga lugar na kahit ako, hindi ko pa rin lahat napupuntahan. Malay mo, ikaw na ang susunod na makapag-abroad. Kaya kung may mga tanong ka, i-comment mo lang sa baba. At sa mga susunod na upload, ikikwento ko kung paano ako nag-apply papunta dito. Marami pa akong gustong ikwento sa'yo. At sana sa mga susunod na video, mas ma-inspire ka pang abutin yung mga pangarap mo. Kaya huwag mong kalimutang mag-subscribe at abangan ang mga bagong uploads natin dito lang sa VoltsTV.